Tingnan niyo mga idol tong dalawang to. Sa sulok. Mainit na, nagpapainit pa eh. Pagmasdan niyo talaga. Mainit na yung panahon, nagpapainit pa sila dun sa sulok. Ayun. Oo, oo, oo. Tingnan mo. Diba? Kala nila siguro ano, walang CCTV doon sa likod. Yun, no. Kala nyo lang walang CCTV dyan. Ano siguro yung isip nila solo. Dis oras ng gabi na yan. Yung <clears throat> CCTV doon maliwanag. Oh. La, pagpasarap pa mga loko. Sige, lap-lap. Lap-lap. Pati ako napapalaway ah.